Good morning, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog po ngayon po. Araw po ngayon ng Miyerkules. Sa ating pupuntahan po ang ating bangka. Shoutout nga pala sa mga ka-team namin. Ayan. Medyo antok pa. Ako'y pupunta doon sa aming bangka, sa bangka at bibisitahin ko at medyo umulan ngayong araw na to. Kagabi, umulan. Kaya aking pupuntahan. Yan. Let's go. Ayan. Puntahan natin sila. Ang ating bangka. Yan, maambon pa. Maambon ka. Kasi umulan kagabi. Yan, shoutout nga pala kay Madam. Madam GB. Yan. Maraming salamat po, Madam. Ito po. Okay, pupunta muna ako sa aking mga, ito ay daanan ko na eh, daming gubat. Yun. Pupuntahan ko yung bangka ko na nandoon sa may banda doon kasi umulan, baka inanod na. <laughs> Yan, naglalakad tayo. Ayun. Oh, marami na palang, maganda na pala ngayon magdagat. Oh, ang problema, hindi maibaba ang bangka. Wala pang kasama. Ayun, ito na ang bangka natin. Ayun. Ayun, oh. Ayun. Yan ang bangka natin. Maliit lang. Yan. Yan ang dagat dito sa amin. Yan. Mayroon nang nangingisda doon, oh. Naninisid ng naninisid. Yan, namamana siguro to. Yan, oh. Yan. Ating check na ang ating bangka. Ayan, let's go. Yan, itong bangka natin. Ayan. Ka Dodong Official. Yan. Ito, titingnan natin ang ating balat. Baka may tubig na. Yung barado nga pala ito. Ating tatanggalin ang buto para baka mapuno. Ayan.
Ito ang aking munting bangka. Yan. Tsaka masyadong mabigat ito kaya hindi ako makapagbaba ng bangka. Ay, yan, kinalat na naman ng mga bata yung aking kuwan. Parang ano to ng gasolina eh. Malilikot kasi ang mga bata dito. Madaming dahon kasi nasa puno ng ito, nasa puno ng ano, kahoy ito, nasa puno ng talisay ito, nakaparada kaya di walang trip kaya na ano ng ano ng buhangin. Ayan. Ayan. Yun ang dagat. Malumot na oh, maraming lumot. Gasan natin to kasi mabuhangin, baka pumasok yung ano sa gasolina, sa tangke ng gas ng motor. Balik natin doon at baka mawala era. Baka mawala itong ating parang troto to. <laughs> Pero ayun oh, ito yung aking embodo ng ano, ng gasolina. Dito ko ito nilalagay eh. Malilikot nga lang ang mga bata. <clears throat> Ano kaya itong tali na ito? May tali. Baka mamaya makapunta ng dagat mamaya. Patag ng ano, ng dagat oh. Yun. Walang alon. Pero bakit kaya umulan kagabi? Baka may bagyo. Wala naman eh. Oh. Dito tayo.
May naglalambat doon, oh. Yan. Oh. May mga ano na naman siguro. Yan, oh. Yun. Ngayon may naglalambat doon. Nangingisda yun. Ang hinuhuli doon ay mga banak. Yung malalaking banak. Tawag dito banak. Pag maliliit, aligasin. Ayun, oh. Yun. Yan, shout out sa mga nangingisda dyan. Yan ang hanap buhay dito eh. Sa isang araw baka makapaglaot. At kami eh, magtawag dito, magsanting yung hay-hay ba. Yun. Dito kami sa Lemery. Ah, hindi, sa Bagong Tubig, San Luis. Dito sa Barangay Bagong Tubig, San Luis. Yun. Yun naman ang lugar na yun ay Loklok. Ayun. Yun ang Ligpo, yung dulo na yun. Yung dulo na yun ang Ligpo. Yun. Saka doon sa kabila ngayon, yung bundok na yon, yung dulo na yon, yan ang Calatagan. Yan. Calatagan yan. Dito naman ay yan yata ay ano. Ano ba tawag nan? Ano ba? Ay, nabubulol na ako. Yun sa ano? Yan eh Lian. Yan, Lian pala yung banda diyan. Lian, yung dito. Yan, yan. Yung mataas na yun na bundok. Yun ang Lian. Yan. Oh, marami nagbabangka, oh. Yun, may naglalambat din dito. Yan, oh. Yan. Tayo ng dagat.
Walang isda. Maraming lumot. Malumot dito. Malumot. Masyadong malumot ngayon. Yan o. Tingnan natin, malumot eh. Yan. Yan o. Maraming lumot kaya maraming lumot. Walang isda. Ito ipakatin na ito. Maglo-low tide na to. Madaling araw yata dito ang high tide. Yan. Yan. Wala yata huli. Ayan o, nilipat niya kanyang lambat. Kasi wala siguro huli. Ayan, shoutout sa iyo. Si Fernan. Shoutout Fernan sa paglalambat. Ayan, ay, naglalambat ka na. Ayan. Ito ang ano, yung resort ng Media Middle. Marami ditong ano, marami minsan ditong guest. Ayan, gustong mag ano dito, dito lang sa bagong tubig. Gusto nyong mag beach dito, dito sa bagong tubig, meron dito. Maraming beach dito.
Ayun, na-check up na natin yung ating bangka. Natingnan na natin. No? Okay naman, wala namang tubig. Itong kubo eh, hindi ko na nagawa. <laughs> Ayan o. Hindi pa tapos. Inuutay-utay ko kasi para busy din ako sa bahay. Ayan, marami. Marami pang gagawin. Ayan o. Wala pang mga sarado. Dami nakalawit ah. Tinutulugan ito kasi ng iba eh. Kaya yan. Hindi pa nagagawa. Sinarado ko muna din eh. Kasi tinatambayan ng mga walang ano eh. Nanginginom. <laughs> Ayan. Yan. Bali ito eh, hindi naman sa amin na ano lang. Dito lang ako nagparada ng aking bangka para malapit-lapit sa amin. Doon na kasi ang amin, may banda doon. Ay gubat na kasi. Yan, oh. Pero may daan naman diyan. Ayan ang daan papunta sa amin. Yun. Doon ang amin eh. Yan. Mabigat kasi ito pagka inano eh. Nantay ko yung aking kasama na si Andy Fisherman. Ayan, shoutout kay Andy. Shoutout nga pala kay ano, kay brother Edgardo. Yan. Na ang nakita ko sa nagkita kami sa Boracay. Doon sa hotel ng Movenpick. Ayan. Shoutout sa'yo bro. Tsaka sa lahat ng mga kasama naming ka-team na ano, Happy Team. Ayun, shoutout sa inyo lahat. Ayun. Sige, hanggang dito na lang. At marami pang gagawin. Sige, bye-bye.